Alden Richards, binara ang pagbubuntis ni Kathryn Bernardo. Si Maine Mendoza lang ang totoo. Hanggang ngayon nga ay hindi pa mawala-wala ang bali-balita na nabuntis daw ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Ngunit matagal nang inamin ito ni Alden Richards na wala daw siyang nabuntis, walang niligawan at higit sa lahat, wala silang relasyon ni Kathryn Bernardo. Ngunit bakit nga ba labas ng labas ang mga ganitong balita kahit mismong si Alden Richards na ang nagsabi dito at nagkumpirma? Marahil alam natin ang lalabas na pelikula ngayon ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngunit bakit sa gitna ng ito ay pilit sinisira si Alden Richards at Kathryn Bernardo? Nagsisimula ito sa mga diehard na KathNiel fans na gustong magbalikan si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at gumawa rin ng mga proyekto kahit ito ay may mga alitan pa. Alam natin na nadadamay lang si Alden Richards at Maine Mendoza dahil sa galit at asar dahil sa paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kung matatandaan nyo, ay talagang inamin na ito ni Alden Richards dati pa lamang kahit nung mag-on pa si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngunit ang dahilan dito ay selos ng mga KathNiel fans sa AlDub fans. Dahil hanggang ngayon ay napakatatag pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi pa rin ito nabubuwag at sila pa lamang ang natitira sa lahat ng fandom na nagsimula dati pa lamang, kaya ganun na lang ang inggit nila, kaya't sinisira nila si Alden Richards at Maine Mendoza at ultimately nadadamay din si Kathryn Bernardo dahil hindi nila ito pinag-iisipan na pag sinira nila si Alden Richards ay madadamay din dito ang mga idolo nila na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dahil kung alam lang nila ang talagang respeto ng mga publiko at lalong-lalo na ang mga artista, ang nirerespeto nila dito ay si Alden Richards naman at saka si Maine Mendoza lamang. Kaya kung sisirain nila si Alden Richards at Maine Mendoza ay mag-goodbye na rin sila sa karir ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo.
Ayon kay Merly Hargurin, nasa babae yan kasi masyadong showy ang babae na malaki ang gusto niya sa lalaki. Kaya okay lang sa kanya na malink sa lalaki na gusto naman niya. Pero walang katotohanan yon. Kaya mga KathDen, humanda kayo dahil walang katotohanan yan. At don't be so serious kasi kayo din ang masasaktan sa bandang huli. Kami kampante lang dahil alam namin ang totoo. Alden and Maine forever. Napakagandang obserbasyon yan, Merly Hagurin. Talagang kung mapapansin ng buong AlDub Nation, ibang-iba na ngayon ang aura at ikinikilos ni Kathryn Bernardo. Neto nga lang fashion show na nakakalipas ay kitang-kita ang pagiging daring na ni Kathryn Bernardo. Kitang-kita sa mga photo na talagang nagbago na siya at talagang mga daring ang mga roles na ginagampanan ngayon. Kaya wag nang magtataka kung ito ay magawa sa pelikula ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Wag na kayo magtaka dahil ngayon ay wala na ngayong pumipigil kay Kathryn Bernardo na gawin ang gusto niya. Ngayon nga kasi ay napakaganda ng itinatakbo ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. At pagdating naman kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay talagang bumabagsak dahil na rin siguro sa tibay ng relasyon nila dati at ganda ng takbo ng karir nila nung sila pa ay magkasintahan. Talagang ganyan naman sa showbiz. Pag ang love team ay napakasikat talaga katulad ng Jadine, KathNiel, Kimerald, iba't iba pang mga love team ay talagang ginagamit lang nila ito para sumikat ang kanilang mga pelikula. Ngunit pagdating ng panahon, nauuwi ito sa wala dahil nga naman hindi totoo ang kanilang pagmamahalan at talagang umaasa lang sila sa kanilang love team para tangkilikin at kiligin ang mga manonood. Hindi tulad ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa simula pa lamang ay sinasabi na nila ang tunay sa kanila. Kaya talagang tinatangkilik ito ng publiko at kahit ng mga buong Pilipino. Kung matatandaan nyo ay sinasabi ni Alden Richards nung hindi pa sila mag-on at hindi mag-girlfriend at boyfriend, na nasa stage pa sila ng pagkakakilanlan. Matatandaan natin na hindi talaga inaamin ni Alden Richards ang relasyon niya kay Maine Mendoza at ganun din si Maine Mendoza. Kaya kung matatandaan nyo ay talagang hirap na hirap din si Maine Mendoza na makasama si Alden Richards dahil sa pagkagusto niya dito at hindi naman ito nasusuklian dati ni Alden Richards nung kauumpisa pa lang ng kalyeserye.
Hanggang ang sa na-develop sila at kitang-kita na dito ang ginawa nilang pagpapakasal sa kalye serye. Ito ay hindi pa totoo. Alam naman natin yan mga AlDub Nation na talagang ang una na kalye serye nila nakasal ay hindi naman talaga totoo. Ngunit na-develop ng na-develop si Alden Richards at Maine Mendoza na pagka second wedding nila ay tandang-tanda pa na talagang double wedding ang nangyari dito at isa ay isa nga pribado. Binunyag na ito dati ni Pia Guanio at talagang real na real ito kaysa sa dati. Kung matatandaan nyo ang unang naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi talaga totoo at hindi makatotohanan. Ayon naman kay Jermaine Onion, dapat talaga ay tigilan nila si Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala naman silang mapapala kung sisirain nila ito dahil ang mga KathDen pagka natapos ang pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila mawawala naman ito sa picture. Kaya dapat ay wag nilang pilitin na iugnay si Alden Richards kay Kathryn Bernardo dahil pag natapos ito ang proyekto nila at pagsasama ay mawawala na rin ito na parang bula. Sayang lang ang effort nila na sirain ito dahil kahit anong sira ang gawin nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi naman talaga magtatagumpay. Kaya dapat ay mag-focus sila sa kanilang mga idolo na si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo dahil wala namang pakialam ang buong AlDub Nation pag natapos na ang proyekto ni Alden Richards at Kathryn Bernardo at talagang sila rin ang mamumroblema dito. Dahil pagkatapos ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na magkatandem ay matatandem naman si Kathryn Bernardo sa ibang lalaki at doon naman sila mamumroblema.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!